Wala na.
Puro kahoy.
Kahoy ang ano nito eh, yung trusses.
Oo, mabilis talaga yan, no?
Oo. Yung sa ano yan, kesame. Nakadikit pa sa ano, sa bubong.
Nako, pag-uwi nila. Sunog na bahay nila.
Ubos, pati ano sa loob. Mga gamit.
Ubos lahat.
Pinasok ko eh, wala na.
Talaga, tinatanggal lahat.
Shower!
Ayun pa naman yung nakakaba sa lahat, no? Yeah.
Kaya nga eh.
Sunog.
Hindi mo alam kung anong unang ilalabas mo eh.
Bali lang bumagyo na lang eh. Huwag lang yung sunog eh.
Ano, ubos? Ang laman? May natira?
Inaano na po. Tinanggal na yung ano, kay Sami oh.
Ah, sino nasunog ng kesame? Kutson.
Ito, yung ano, bata. Hindi, sila yung may-ari niya.
Dito sa kwartong ito. Ah, sa wire yan. Electrical wiring.
Ubos siya, ubos.
Ubos oh. Dito raw nag-umpisa sa kwarto eh.
Ay, dali, pati aircon eh.
<coughs> Oo.
Ako sa aircon, no, ya?
Hindi, ba. Ito, may wire oh. Baka dito.
Oh,
Ang sayang mga gamit nyo, boy.
talo pa nito ninakawan.
Oo.
Puro laptop po dyan sa loob eh.
Puro laptop.
Nakasaksak.
Hindi po, nasa ilalim lang ng kama.
Ah. Baka naman nakasaksak yun.
Hindi po, wala, hindi po nakasaksak eh.
Hindi. So, kaya nag-umpisa. Baka sa mga wiring, ano?
Ayun, no, ano ba yan? Saksakan ba yan? Ayun, no?
Saksakan ata to eh.
Yan, yung itim na yan.
Oo. Maliit ang wire. Oh, boss.
Pati po ba dun?
Oo, dito. Eh, hindi nakarating doon. Dito lang sa part na to. Electrical to.
Wala na. Pero may nausok pa rin. May usok pa rin eh.
Ano na, lingasaw na lang yun niya.
Dito kasi mataas to eh.
Ayun, oh, kuryente, oh.
Ay, oo.
No, yan. Bumawa ka niya.
Ah, dito. Wala na kuryente. Pinutol na yung ano. Kontador.
Pero dapat mapuntahan pa rin eh. May hagdan na naman sila eh. Di na lang akitin.
Ay, yung pipa. Ay, ito. Oh, yeah.
Itong dalawa?
Oh, yeah.
Salamat kuya.